Mga ka-Manila Filipino, todo-todo na ang init sa PBA Season 49 Philippine Cup Finals. At sa Game 3, muling pinatunayan ng San Miguel Beermen kung bakit sila ang itinuturing na isa sa mga pinakamatatag na koponan sa kasaysayan ng liga. Sa harap ng masigabong hiyawan sa Araneta Coliseum, dinomina ng Beermen ang TNT Tropang Giga, 108-88, para makuha ang 2-1 bentahe sa kanilang Best of 7 series. Pinangunahan ng walang kapantay na June Mar Fajardo ang panalo ng San Miguel matapos magpakawala ng napakalupit na 33 points sa napaka-efficient na 12 off negatibo 15 shooting. Idinagdag pa niya ang 11 rebounds at 3 assists sa kanyang statline, habang sinamantala ang pagkawala ng big man ng TNT na si Poy Erram. Walang makapigil kay June Mar, ibang klase talaga ang galaw ng isang 8-time NBA, pero hindi lang si Fajardo ang umarangkada. Si Chris Ross, na kilala sa kanyang leadership at clutch shooting, ay nagpaulan ng tres sa critical na bahagi ng laro. Dalawang magkasunod na three-pointers mula sa kanya ang tuluyang nagpatahimik sa late rally ng TNT. Isinama pa natin si Jericho Cruz at CJ. Perez na parehong nag-ambag ng double digits, talagang solid team effort mula sa San Miguel. Kung akala ng marami ay makakabalik ang Tropang Giga matapos nilang paliitin ang lamang sa 7 puntos. 90-83, biglang lumipad ang Beermen sa isang 18-5 finishing kick. Yan ang klase ng kumpiyansang dala ni Coach Leo Austria sa kanyang tropa, puno ng disiplina, composure, at killer instinct. Samantala, sa panig ng TNT, si Rizzy Pogoy ang nanguna sa opensa na may 16 na puntos. Sinundan nina Oftana, Vosotros, at Khobuntin na parehong nagpakita ng effort. Pero kinapos ang kanilang puwersa at tuluyang nadomina sa depensa sa huling bahagi ng laro, mula sa isang kontrobersyal na Game 1 hanggang sa emosyonal na Game 2, ang Game 3 ay naging panahong muling bumangon ang San Miguel. Walang drama, puro aksyon. Very important game, ayon kay Coach Austria, dahil tila ito na ang simula ng tunay na best of 5 series sa pagitan ng dalawang powerhouse squads. Ang tanong ngayon, makakabawi pa ba ang TNT sa Game 4? O tuluyan ng mamamayani ang San Miguel sa kanilang hangaring madagdagan pa ang kanilang championship dynasty? Abangan ang susunod na sagupaan ngayong linggo, Hulyo 20 sa Mall of Asia Arena, siguradong mas titindi pa ang bakbakan. Dito lang sa Manila Filipino, ang inyong tahanan ng mainit at mapusok na balitang Ye.